Ngayon na uso ng mga piyesta ngayon, oh, Mayo, ano? Okay, pero bago lahat, pababatiin ko muna si Kyla. Kyla, magandang hapon sa'yo. Saan ka ng Santacruzan dati?
Nagsanta Cruzan po ako sa barangay po namin. Well, ano po, yearly po kasi yon. Lagi po kami nagsa-Santa Cruzan, ganun.
Bilang isang, ano ka? Bilang isang
Reyna Emperatriz Will!
Reyna Emperatriz. Sino ba sa Emperatriz?
Ano, ay, hindi ko po alam. Will eh. Lagi lang po tinatawag dun eh.
Dapat inaalam niyo yon. Ano ba yan? Anong role ng Emperatriz?
Pero po, ano, Will, ayun po siguro yung pinakamaganda kasi maganda ako, Will!
Alam mo, sa totoo lang, naalala ko, naimbita ako dati. No, papogi ako.
<laughs>
Hindi, totoo yan. Nagrenta ako ng barong, high school ako eh. Pumunta ako doon ng Santacruzan, papogi ako. Ay, nako. Ako yung mahawak nung ano. <laughs> Akala ko ako'y escort, bullshit na yan. Ako yung mahawak nung ano.
Arko!
Yung arko.
Arko!
Naalala ko, buti na, naalala ko. Okay.
<laughs>
<laughs> O sige. Ikaw ba may boyfriend?
Will, ano lang po, mga special someone like that, ganun lang po.
Ano?
<laughs> Special someone like that, chuchu das Camerut lang po.
Ano ang pagpangtang? Just kemerot yung chuchuk.
Opo. <laughs>
<laughs> Anong just kemerot yung chuchuk-chuk lang po?
Mga special someone, ganon, Kemerut, ganon.
Kemerot lang.
Opo.
Sige. Ano ba ang pangarap mo, Kyla?
Will, kapag po pinalad po talaga na maiahon ko po talaga yung pag-aaral ko, gusto ko po maging doktor. Pero kung hindi po papalaran, okay na po maging engineer.
Wow. Eh kung di ka pala rin, magkonduktor ka.
Ah!
<laughs> O, sino kasama?
Opo.
Pakilala mo.
Pinapakilala ko nga po pala sa inyong lahat ang pinakamaganda and oh so so gorgeous kong nanay, si Nanay Josie!
Wow.
Hello, Will! Magandang hapon, Will! I love you, Will! I love you!
Okay, Nay. Nay, ano gusto niyo sabihin sa inyong <laughs> ang Reyna Emperatriz na anak?
Yes, Kyla! Anak ko, sana mag-aral kang mabuti. Huwag ka muna mag-boyfriend, anak. Kailangan, ano, mag-aral ka munang mabuti para makatapos ka ng pag-aaral mo. Alam mo naman, nagsisikap ako maghanap buhay, magtinda. 5 oras na lang ang tulog ko araw-araw para mabigyan lang kita ng pang-tuition mo, kahit na nalalate tayo. Mahal na mahal kita, anak. Mahal na mahal na mahal.
Yun. Thank you, Mommy, sa lahat ng sacrifices mo. Kahit na wala na akong daddy, ganon. Lagi ka nandyan para supportan yung pangangailangan ko sa pag-aaral, sa araw-araw, ganon. Thank you <laughs> kasi naghihirap ka para sa akin. Mahal na mahal din kita. I love you. <laughs>
Wow. Sweet niyo naman.